May bagong parcel ang mga alaga. Ubos na yung pagkain nila. Bilhan na naman sila. Ito na yung pagka pagkain nila. I-try natin to. Parang gustong gusto na to nila. I-try na natin to ang ilang bagong pagkain. Kung gusto na siguro to nila, mga mais man to. Matunawan kaya yung dalawa. Try natin. Hello guys. Ano, gutom na? Gutom na kayo? Hmm? Mm. <laughs> Naignoy. Ano yan? Ano yung pagkain nyo? <laughs> Pagkain yan. Natakot naman to. <laughs> Di yata to sila matunawan. Pagkain yan. <laughs> Na-ignorante. Pagkain nyo yan. Ano ba? Nako. Nagutom kayong dalawa eh. Pag hindi kayo kakain yan. Eat, eat. <laughs> Nanibago. I-mix na lang natin tong luma nyo. Wala na kasi. Laka, hindi sila kumakain. Nanibago lang siguro. Ah. Wala na kayong pagkain. Yan ang binili ng ano nyo. Yan ang binili ng mamita nyo. Ano? Naalis na lang sila. Ayaw nila talaga. Uy, pagkain yan. Pagkain yun. Mm-mm-mm. Try nyo. Try. Malaki man. Matunawan kaya to. Ano, masarap.
Maliit, hindi niya kayang ubusin. Doon nga sa dulo kasi i-ano nyo kasi. Mahulog. Kuha ako tubig nyo. Hmm, talagang lalaking to. Oh. Bigsa. Na yung tubig nyo. Nako, naubos na yan sa baba. Ito nga. Hindi pa marunong kumain ng ano, mais. Ano, malaki? <laughs> Ayun. O, diba, hindi mo na nakuha. Bilagay dyan. Kuha ka ulit. Kaloka. Hindi pa marunong kumain. Sige na nga, bahala na kayo dyan. Mag-work muna, akits. Babush!